Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagong updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal sina Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang pagkakapahamak nga po nito pong si Maine Mendoza dito po sa kanilang ipinopromote na pasugalan online. Ito na ho yung matagal na ho nating sinasabi noon pa na Maine, huwag ka sanang pumayag na ipromote ang pasugalan na iyan. Okay? Yes, I'm talking about Bingo Plus. Kasi po, meron na pong mga nananawagan. Ang sabi nga nila dito, nananawagan po ako kay Piolo Pascual o kay, kay Maine Mendoza. Yung pinopromote ngayong Bingo Plus, hindi na makapag-withdraw. Yan ho yung sinasabi ko sa inyo. Well, we know Maine Mendoza, ayaw naman talaga niyang mag-promote ng mga ganyang bagay. Pero sino nga bang nasa likod ng mga bagay na ito at papaanong pumayag si Maine Mendoza na mag-promote ng mga pasugalan na tulad po nito? Pag-uusapan din po natin, ito naman po syempre ang latest na nangyayari din po kay Aldenrichards dito sa uh, awarding ceremony na kanya pong hinostan kasama po si Tyang Amy Perez, ano? Uh, lahat po yan pag-uusapan natin at syempre hindi mawawala yung uh, patuloy po nilang uh, uh, patuloy po nilang pinalalala na pinalalalang sarswela dito po kay Maine at saka po kay Alden, both parties. Alam naman po natin yun, may sarswela sa kabila, may sarswela rin po sa kabila. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, eh araw-araw po natin pag-uusapan ng mga bagay na yan. Bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Lagi ninyong tatandaan na kahit ano pa po yung uh, uh, kasiraan na sabihin nila kay Alden at saka kay Maine, mananatili po yung ating uh, uh, loyalty dito po kay Maine at saka kay Alden. Susuportahan po natin sila kung ano man po yung uh, talagang tatahak, tatahakin nila, no, sa kanilang mga future careers pa. At uh, narito nga mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin nito lamang. Unahin natin na naging kumo- komento nitong si Yumotor Rich, no? Uh, Yumotor Child. <laughs> Ito na naman, napakahirap na naman ang pangalan, ano? Sabi niya rito, good uh, P M po, uh, Pinas Showbiz News ngayon. Salamat po sa update kina Maine at kay Alden. Sir Pinas, tanong ko lang po, napanood niyo na po ba yung mga post sa social media kung saan Uh, same ng lugar ng event sina Kat at Alden, pero magkaiba po sila ng endorsement. Yung kay Kat, Pepsi po, yung uh, kay Alden naman po energy drinks, kung saan partner ni Alden doon uh, si Maris Racal. At nakita po ba ninyo yung pagbeso-beso ni Alden kay Kat? At yung sign ni Kat na no, uh, sa kamay na text text na lang daw at tumango naman si Alden. Kalat na po yon sa lahat ng social media. Sir Pinas, tanong ko lang po, saan po kaya natanong niya no, si Alden kung saan ano man pong masabi niya uh, sa buntis issue ni Maine at yung uh, totoong bang uh, nanliligaw siya kay Kat? Uh, Latest po ba yon? Latest po yung pag, uh, pagkakatanong po iyon kay Aldenrichards. Ano? Ito po yung may kinalaman po sa Pepsi endorsement. Nandun po siya, ano? Doon po sila nagkatanungan. At uh, yung uh, panliligaw po ni Aldenrichards kay Kathryn Bernardo, yun po yung wala pong nagtatanong pa. <laughs> Okay? Kasi po, uh, pagtapos po ninyo ibalita ay uh, ngayon po, no, April nineteen ay pinapakalat na naman po nila sa lahat ng social media yun, yun nga pong eksena na yon, saan po ang uh, beso-beso nila Kat sabay nakita sa kamay ni Kat na text-text na lang daw at oo naman si Alden kay Kat na matapos na, na po inyong ibalita, ano, may nagtanong din kay Alden tungkol sa panliligaw si Alden kay Kat, ano, at doon naman po lumabas yung eksena na yon. Yun po, ang dami pong nang intriga patungkol po sa ganyang mga ligaw-ligawan na yan. <laughs> Ano? Yun po yun. Pero until now po, I'm, uh, we are still um, we are still searching for someone na talagang magtatanong po directly kay Aldenrichards patungkol po sa ligawan issue na yan, ano? Iban po yan ni Alden at Kat, pero di sila pareho ng, endor- uh, ng endorsement, ano? Sabi po nila, sister company lang daw po yung Pepsi at yung energy drink. Well, um, kung di ako nagkakamali, yung Sting at saka yung Pepsi. Pero pwede rin naman natin sabihin na Pepsi rin yun dahil alam niyo naman yung kulay ng Pepsi, ano? Blue at saka red, di ba? Pero tama ho yung nakita ninyo, si Maris Racal po yung kasama doon na isa ni Aldenrichards. Huwag po kayo mag-alala, once na makakuha, makakuha ho tayo ng tangible and uh, sabihin na lang ho natin reliable sources pa, no? Kami po mismo ang mag uh, magbabahagi nito sa inyo. Kasi po, ang dami namin nakukuha ng mga sources. Y- yun nga lang, ano? However, it's not uh, validated, it's not uh, confirmed. That's the reason why we cannot share it with you. Ayaw naman po namin na magbahagi sa inyo ng, alam niyo yun, walang kasigurahan, o kaya naman, ba, fake news na pala, di ba? So, ang ikalawa naman natin komento ay mula naman po kay Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, Nataw- natatawa naman ako sa buntis issue kay Menggay. Ang tanong ni Panot ay makaka kay Ang, <laughs> ang tanong, si Panot makakabuo ba? Uh, mas malakas ang mas malakas pang tumili yan ano sa babae. Palibasa, uh, laki naman talaga siya, laki, uh, lalaki naman talagang gusto niya. And you're right, Mister Pinas, if ever mangyari man ang pantasya nila, alam na this, one hundred one percent sa Roswella na naman yan, whatever ski, uh, whatever, still kampante pa rin ako. Matagal, uh, matagal naman na, nang uh, nakabuo ang Faulkerson couple, kaya nga pinagtawanan lang ni R J ang issue. Kung pwede lang, kung, kung pwede lang niyang ipagsigawan ng totoo, no, baka mapahiya ang mga story makers ng taon, just like what they are doing. Kaya nga po, napansin niyo ba? Itong si Joey De Leon, ano, si Henyo Master po, hindi na rin ho nakapagtigil. Hindi na rin po nakapagtigil. Alam niyo naman yun, we never, uh, we never uh, made the, the, the Eat Bulaga, di ba? The Eat Bulaga in T V five as, uh, as our content. Lagi tayong uh, nakafocus kay Maine at saka kay Alden. Unlike the other channels na talagang tumutok sa Eat Bulaga sa paglipat sa T V five, ano, yun yung kanilang ibinabalita hanggang sa, ito na yung nangyayari. Palaging uh, uh, ang nangyayari po doon uh, ay uh, ginagawa na po nila ng fake news ang Eat Bulaga. Di ba? Kaya ngayon, nangangatog po ang kanilang mga tuhod dahil ito na ho, si Henyo Master. Nagsabi na ho siya, si Joey De Leon, ano, na ang kanyang pinatutungkulan sa kanyang komento na luluhuran niya ay yung mga uh, content creators na nagsasabi po ng uh, kung ano-anong bagay, no, na lalong-lalo na yung mga nagpapakalat ng fake news patungkol sa Eat Bulaga na, hang, na magsasara na raw po sila, no? At uh, kung ano-ano pong mga masasakit na bagay na ibinabato sa Eat Bulaga. Okay, kilala niyo ho kung sino yung mga nagko-content ng Eat Bulaga. Ang ating content dito ay purely Maine Mendoza and Aldenrichards. We are uh, fighting those fake news. Ayaw natin na pinaglalaruan nila si Maine at saka si Alden. So ngayon punta tayo sa sentro ng ating mga updates. Pag-usapan natin muna si Alden, ano, siya po ay naka-attend po, no, at nakapag-M C pa nga po, ano, nito pong awarding ceremony po. May nakuha na naman po siya as C E O ng uh, Myriad, no? At uh, ito nga po yung isa pa natin pag-uusapan. Ito ay mula po sa isang uh, uh, content creator din po, no? Sabi niya, nananawagan po kay Piolo Pascual o kaya kay Maine Mendoza, yung pinopromote niyo pong Bingo Plus, hindi na makapag-withdraw. Ito po yung matagal na ho nating sinasabi. We, we've just reiterated these things so many times. Maine Mendoza, don't agree na i-promote ang Bingo Plus dahil alam naman nating lahat na sugal yan. At ang sugal ay, alam niyo naman, uh, ang sugal is for pampalipas oras lang, pero kapag nasobrahan ka na, wala ka ng disiplina, ay magiging masama na. Diba? Kaya nga po dyan po sa Bingo Plus na yan, na, na hindi na nga raw po makapag-withdraw, kapag yan ay nagkatotoo, si Maine Mendoza at yung mga nagpo-promote nito, eh maaari pong masangkot. Dahil syempre, ipinromote mo yun and then uh, marami na silang nakuha, marami na silang nakulimbat na pera dyan, ano, sa Bingo Plus. At kung hindi yan maibibigay, kung hindi yan maire-release, pwede itong matawag na Napakalaking scam. Pera ho yan, ang usapan dyan. Di ba? Well, uh, sino nga bang nasa likod ng mga bagay na ito? Alam naman natin, eh, Maine Mendoza uh, is one of the celebrities na talagang uh, ingat na ingat sa mga ini-endorso. Di ba? Pero paano nakalusot itong sugal na ini-endorso ni Maine Mendoza sa kanya? Napakasimple lang po ang kanyang management. Sabi ko naman sa inyo, pagdating sa showbiz, pera-pera. Di ba? Yung tubig na, tubig nila dyan, barya. At yung kanilang mga karne dyan, eh, libo-libo, milyon pa nga. Di ba? Kung walang pera, eh, hindi nila yan papatusin. And I'm very sure na malaki ang offer dito po kay Piolo Pascual at kay Maine Mendoza. Di ba? Ganun ho yung senaryo natin dito. Pero bilang uh, mga defenders nga po no, ni Maine Mendoza at saka ni Aldenrichards, lalong-lalo na po ni Maine, ano? Dahil si Maine ang nasa hot seat ngayon pagdating dito, eh hindi ho tayo magkakasundo. Magpalaganap pa ho kayo ng mga ganyang ka- kabulastugan, eh kami po yung makakaaway ninyo sa online. Di ba? Pinas Showbiz News ngayon po yung number one na makakaaway ninyo, lalong-lalo na ang mga aldub fans na sumusuporta kay Maine Mendoza. Hindi nila papayagan yan. Di ba? Maraming maraming salamat po. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.